Hello, what's up mga idol? So, araw ng Sabado ngayon. So, nandito tayo sa site mga idol. Uh, overtime tayo ngayon. Kasi uh, pag Sabado mga idol, overtime. So, ito mga idol, nandito tayo sa nandito tayo sa ano, sa uh, tawag nun. Ah, uh, tawag ito. Uh, terminal. Ayan mga idol. So, nakikita nyo yung mga container na yan. Ayan, ang dami mga container mga idol. Ayan. So galing yan doon sa barko. Ayan mga idol. So ito mga idol, ayan, kinakargahan sa uh, mga container mga idol is yan ang train. Train yan mga idol. So ito kasing site namin mga idol. Ito yung uh, dito tayo sa yung tinatawag lang yung uh, railway. Ayan. So tinayo kasi namin tong building na ito. Ayan mga idol, ayan. Yan building na yan. Ayan. Ayan, operate na yan. So tapos na yan. So ito na lang yung railway ang ginagawa namin. Ito. So ayan mga idol. So ngayon ko lang na klaro yung ano mga idol, yung chassis. Oh, ayan. Uh, opo na, umandar na pala. Oh. Umandar na mga idol. Oh. Ayan, oh. Hinila na niya. So nandun kasi yung mga idol, nandun kasi yung sa dulo ang ang dulo ang ulo. Ayan mga idol. Ayan. Yun ang ulo mga idol. Oh. Nandun. Sa banda doon. Yung nakita nyo ang dilaw na yun is isa din yun. So ayan lang mga idol. Ayan, ang dami pa nila oh. Yung isa hinila. So nandyan pa oh. Marami pa yan mga idol. Hila-hila pa yan oh. Hila-hilain pa lang nila yan. So ang dami, biyahe na naman nila. Oh. Ang daming container mga idol oh. Ayan. So yan lang mga idol, update ko lang kayo sa mga ginagawa namin dito. So let's go.